Mga kababayan, ayon po kay Attorney Macalintal, isang uh, election lawyer, ay uh, di umano binaliktad ng Korte Suprema ang kanilang desisyon sa R A one two two three two. Yan po ang ating pag-uusapan. Inalmahan, mga kababayan, ni Attorney Macalintal ang desisyon ng uh, Korte Suprema sa R A one two two three two na kasi nga declare ng uh, uh, S C na constitutional po ang R A one two two three two. So ibig sabihin ay uh, legal at uh, nasa naaayon sa konstitusyon ang pag-uurong ng uh, B S K E from uh, December one, twenty twenty-five to November two, twenty twenty-six. Uh, kasi nagpetisyon si Attorney Macalintal dito eh, no? At uh, ilang buwan nating inantay ang desisyon ng S C at ito na nga po. At uh, kahapon lang ay uh, may mga interview si Attorney Macalintal na sabi niya ay uh, siya ay nalungkot. Siyempre, pinipetisyon niya eh. Kaya lang, natalo siya ngayon. Sabi niya, binaliktad eh. Binaliktad ng S C ang kanilang desisyon. No? Eh, meron pong butuhan yan. At uh, ang uh, score po dyan na uh, ay ang pumabor dyan at mga justice ay uh, eight. No? Kasi fifteen po yan sila. No? Uh, walo ang pumabor. So, ibig sabihin, majority, majority decision po ang tawag doon. Kasi meron pong dalawang hindi bumoto at meron pong nag-no. So, majority decision. Na hindi katulad doon sa petisyon ni Attorney Macalintal noong uh, R A eleven nine three five, ang desisyon po ng S C, S C doon ay unanimous decision. Ibig sabihin, lahat po ng bumoto doon ay nag-no. Ibig sabihin, unconstitutional. Kasi malinaw, malinaw naman talaga eh. So dito, sabi natin na papaboran ito ng, ng S C kahit uh, majority decision. Ibig sabihin, kung sino yung nakakarami, yun po ang uh, masusunod. No, meron na pong uh, desisyon, ang problema ito. Sinasabi ni Attorney Macalintal na ang problema niya kasi dito ay uh, uh, yun na nga, no, un, uh, constitutional, pero may desisyon na, pero hindi pa ilalabas. No, may desisyon na, pero <laughs> hindi pa ilalabas. So anong aksyon ang dapat uh, gagawin dito? At may plano rin siya, meron siyang aksyon na gagawin. Kung dati sa mga previous kong content, mga kababayan, sinabi ko na uh, ito, no, tayo lang nagsabi nito, na kung ang desisyon ng S C ay magiging unconstitutional ay pwede pong uh, uh, maghain ng uh, motion for reconsideration. So magkakaroon pa rin ng delay ang desisyon. Ngayon, naging baliktad. Dahil ang desisyon ay constitutional, si Attorney Macalintal po ang uh, maghahain ng motion for reconsideration. Ibig sabihin po nun ay ipare-review niya ang desisyon. So, ipare-review niya ang desisyon, kaya lang papaano po, no? Uh, hindi pa nilalabas ang desisyon, kumbaga yung pinaka-final na resulta, no? Kahit nag-announce na yan, kasi kailangan eh, ilabas na sa ganun makagawa ng aksyon si Attorney Macalintal yung kanyang pinaplanong motion for reconsideration, ipapareview niya. Kaya lang hindi niya magawa ngayon kasi nga hindi pa nilalabas ang desisyon.
No, so mag-aantay siya. Sabihin natin eh, kadalasan niya mga three months. So kailan pa mangyayari yun? No, eh ano ngayon? Uh, November. O sabihin natin eh, three months. December, January, February. O, maghahain ka ng motion for reconsideration. Siya ang tawag Macalintal, eh, next year na. So talagang na-move pa rin naman, no? Uh, meron silang tinatawag dyan na moot, no? Yung tinatawag nila moot of academic na. So, ibig sabihin, wala na po eh. So, dapat siguro tanggapin na ni Attorney Macalintal na uh, yung kanyang pagkatalo ngayon, one one ang score. eleven nine three five unconstitutional petition niya yon. Panalo siya. Ngayon naman, uh, R A one one two three two, constitutional, talo siya. Tabla. <laughs> Pero kung tutusin, talo pa rin eh. Kasi eh, namove pa rin ang namove eh. Diba? Kung isipin natin yung positive side nito pagkakadesisyon na constitutional, ay tingnan ninyo. Sinasabi ko na uh, yan yung uh, mag-aayos. Sana ganun. Hindi na po pwedeng i-move, hindi na po pwedeng bawasan, hindi na po pwedeng uh, premature ang mga ang uh, yung pag-upo ng mga barangay officials, mga incumbent, no? Dapat kompleto yan, dapat yan ay buo at naaayon dito sa batas. Dapat four years, tatlong termino, four years, maximum ay twelve years nga, ganun din sa barangay uh, kagawad at sa S K ay isang termino lamang, isang four years lamang po yan. So mag-umpisa yan, umiiral na ngayon, mag-umpisa yan sa November two, twenty twenty-six. So ang petition, wala na po nangyari. So uh, talo, hindi, uh, kahit mag-motion for reconsideration si Attorney Macalintal, pwede niyang gawin yan pag lumabas na yung talagang desisyon. Kaya lang, na-move pa rin naman. No? Siyempre, hahabulin pa rin dito. Eh, talagang ilalaban yan. Hindi yan isusuko ni Attorney Macalintal. Kaya lang ang kanyang problema, hindi pa nilalabas nga eh. So, anong, paano siya maghahain ng motion for reconsideration din? Yun sinasabi natin. Diba? Kulang na kulang ang panahon. Yan yung mga nakita na natin sa mga nakaraang buwan na yan talaga ang mangyayari. At nangyayari na nga po ngayon, di ba? Mga kababayan. Oh. Hindi ko tayo ulit mag-advance thinking. Kasi sinabi ko sa itong mga nakailang content lang, baka hanggang November two, hindi na lang matuloy. At yan din ang iniisip ni Attorney Macalintal. At advance din mag-isip yan si Attorney Macalintal. Kaya lang siyempre yung kanyang laban dito, tinutuloy niya yan. Pero sa kanya, alam ko na iniisip niya rin na yung November two na yan, twenty twenty-six na yan, ay pwede pa rin pong maurong. At pwedeng Uh, twenty thirty ang B S K E. Oh, isipin niyo lang ha, kung bakit twenty thirty yan. Under po tayo ng state of calamity, national. No? Pag magkaroon po ng failure, failure of election, sabihin ng COMELEC, may failure of election tayo sa mga gantong probinsya dahil talagang direct ang tinamaan ng bagyo at hindi sila makakaboto. Failure of election po yun. Hindi po pwede magkaroon ng B S K E kapag hindi pa yan maayos sa loob ng mula ngayon hanggang susunod na taon, November five. Kasi one year eh. Yung uh, National State of Calamity, one year po yun. Depende lang kung ma-declare ng mas maaga. Uh, pwede naman kasing maka-epekto ng direkta yan doon sa B S K E. No? Uh, yun po ay uh, opinion pa lamang. Ha? Huwag kayo masyadong apektado sa aking mga content. No? Pero hindi po imposible yan. So, hintayin natin yung uh, kung kailan talaga ilalabas na ng S C. No, yan po talaga magiging problema niya, matagal ang uh, mga proseso niyan. No, uh, dati nga daw ay ang uh, nung mga eighties, no, siyempre mga uh, ang mga opisina diyan ay yung mga typewriter pa ginagamit. Mabilis daw ang proseso eh. Compare ngayon kung kailan naging high-tech, computerized, email, Gmail lang ang mga soft copy ngayon. Mas mabilis po yun, pero bakit mas matagal pa rin <laughs> ang desisyon? No? Ibig sabihin, hindi, hindi pala sa, wala sa high-tech ang pagdidesisyon. Ibig sabihin, nandun pa rin sa kanilang pag-aaral ng isang batas. Kaya matagal pa rin ang desisyon. Who knows? Kung bakit gano'n, mga kababayan. Hindi naman tayo nasa loob ng S C. Ganun pa man, trabaho nila yan. No?
Opo.
Eh, maraming kaso yan, siyempre. Maraming kaso ang ginawa kayo.
Kahit di ba po meron po siyang pangalan,
Hindi lang yan, B S K. Kaya, maaaring yun, uh, medyo delay. Siyempre, uh, isa-isa yan eh.
Ah, ay, ay wala na
Diba, naka-line up yung mga dapat desisyon na yan. Pag-aaralan niya. Botohan, dadaan sa due process yan. Kaya po, matagal. Hindi po pwedeng uh, turuan ng uh, S C sa kanila dahil sila po ang kataas-taasang hukuman. Pwede nyo ba sabihin, dapat ganito, dapat ganyan? No. No? Alam ng S C ang kanilang ginagawa. Diba? So, comment kayo mga kababayan. Eh, yan yan, yung saloobin ni Attorney Macalintal, siya ay nalungkot. Hindi siya makapaghain ng motion for reconsideration dahil hindi pa nailabas. Mag-aantay po siya. Malamang susunod na taon na yan. For sure. Okay, share, comment, subscribe. God bless you.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.